Ayan, hello mga tangay. Mga hunting na naman tayo dito ngayon ng ano, samaral sa bodega to nila Uncle mga tangay. Ba yung bahay namin, yun yung bahay namin. Malayo. Naglakad-lakad punta dito. So antayin ko lang na pumunta na dito yung mga samaral kasi paalis-alis yan sila mga tangay. Sobrang linaw ng dagat to. Yung pain ko, kanin sa mga nagtatanong. Dinudurog ko yan mga tangay sa ano, sa plastic muna para maglagkit, para hindi siya agad-agad matanggal sa hooks. Tapos yung ginagamit ko naman na nylon number forty. Yan, nylon ni tatay. Ginagamit ko ang hook, treble hook yan oh, para mas mabilis masabitan yung samaral. Bali, antayin ko lang kung pagka nandito na sila. Manatan agad natin. <laughs> Pag marami akong nahuli, ay bibenta ko. Pag maliit naman mga katangay, dadaingin kasi yung isda dito mga katangay kapag dito namin nahuli, dinadaing talaga namin para sure talagang malinis. Yan. May isa pa pala akong ginagawa mga tangay kapag ka nag-ano, nagapain na sa may ng kanin. Bali ito di ba yung hooks? Ilagay natin yung kanin para hindi kayo masugatan mga tangay ng nylon. Pagkalagay nyo ng pain, yan, pagkalagay nyo ng kanin, hugas po muna kayo ng kamay. Yan, hugas muna kayo ng kamay bago nyo ihagis kasi mahirap na. Makakasugat mga tangay yung ano, yung lagkit ng kanin pag nagdikit sa nylon. Try na natin maghagis, nandiyan na yung samaral. Yun, malalaki. Sana makadali. Sobrang linaw ng tubig oh. Natakbuhan talaga sila pag ano ng pain. Ayun. Ayun mga tangay, may kumain na isang piraso. Kaso hindi nyo nga lang makita masyado. Kaso nakaano siya, nakaharap, hindi nakatalikod. Patsambaan ko na lang mga tangay. Wala, hindi nasabitan. Nakaharap kasi. Yung teknik ko kasi talaga dito mga tangay kapag nangangawil ako ng samaral. Kapag ka, pag lagpak, lagpak ko yun na yun eh. Pag ano ng pain mo sa dagat, minsan sinasalubong niya nila, hila agad. Minsan naman pagka isang piraso yung kumakain, kailangan mong, kailangan magtagilid mo na siya or di kaya magtalikod para masabitan mo. Kasi parang inaano niya lang, ni-strike-strike niya lang yung ano mo pain. Laki ng kumang na to, kulay pula. Gustong gusto yan ni tatay.
Mas masarap daw yan sa lobster eh, sabi niya. Hagis. Sana this time may huli na. Ayun na. Sinalubong na nila. Hmm, dali. Dali mga tangay. Sana wag mapigtas. Sana wag mapigtas. Yari na. Goods, goods lang yung size nito. Kanang lumaban. Yun no. Samaral mga tangay. Yan, good size. Lagyan natin dito. <clears throat> Kaya ito pwedeng ilagay. Ayun sa kaldero. May kaldero dito. Hari ko. <laughs> Lagyan natin sa kaldero. Ayun, tanggal na sa hooks. Yan tayo. Good size. Samaral. Hmm. Ay. Uy. Kakabitaw pa. Kaya niya palang tumalon sa ano kaldero. Hiramin ko muna to yung ano na to. Net ni Uncle. Muna ilagay mga tangay. Yan. Yan yan makawala dyan. Kahit magtalon-talon pa siya. Nakaisang piraso na tayo mga tangay. <laughs> Pain ulit ng kanin. Mas masibad sa kanila mga tangay kung yung pain mo saging. Saging na saba. Gustong gusto nila yan. Pag ano pa lang yan sa dagat, pag lapat, sa lubong agad nila. Ganun nila kagustong gusto yung ano, saging. Ang labasan ng mga tangay, ang dami. Dami nila, mga samaral, malalaki. Yun kaso malayo. <laughs> Nabulabog pa sa hagis ko.
Mm, dali. Dali mga tangay. Sana mo mapigtas. Pangalawa na to. Whoops. Huwag kang mapipigtas. Uy, yan na. Oh. Pangalawa na. Hihi, good size. Samaral mga tangay. <clears throat> Pangalawa na. Aray ko. Uy, sabitan din tayo. Mhm. Pag natinik ka nito mga tangay, iyak ka. Yan o, pangalawa. Pain ulit. Yan na sila, marami. Sana hindi umalis. Sana makasampung piraso tayo. <laughs> Sampung piraso. Nagdemand eh. Asa na? Nawala na naman mga tangay. Nabubulabog talaga sila pag may nahuhuli sa kanila. Nawala. Umalis na. <laughs> Sayang. Sayang, umalis na naman sila. Ay, ayun oh. Sa may balo na malaki. Yung barakuda na hinahunting namin nakaraan, wala na. Ayun, may isa. Dalawa. Agay! Mali yung hila ko. Hey! Sayang. Tatlong piraso na sana yung nag-ano. Kain. Hmm. Nagmali yung hila ko. Layo naman ang pain ko kasi. Lapit natin yung pain. Kasi yung hugasan natin ng kamay.
Yun sila oh. Dami. Ayun. Binakbakan na nila yung pain ko mga tangay. Mm, dali. Dali na naman. Malaki-laki to. Pangatlo. Malaki-laki to mga tangay. Mas malaki to sa dalawa. Sana wag mapigtas. Huy! Oops, huwag mo na itakbo dyan. Yun no. Hindi ko na, mas malaki to eh. Ah! Dali. Hihi. Good size. <laughs> Nakatatlo na tayo mga tangay. Mas malaki to yung pangatlo. Yari. <laughs> Aray ko. Tali ko muna yung buko. Kalibutan. Hmm. Ah. Hmm. Dali. O, ayan pa sila oh. Hagis ulit mga tangay. Ay, sumabit pa. Ayun, may kumain ulit. Mm, dali na naman. Dali na naman mga tangay. Samaral ulit. Uy. Dito ka. Whoops. Ah, malaki ulit. <laughs> Mukhang may mabebenta tayo ah. You know, pang-apat. <laughs> Malalaki. Sana wag umalis.
May mga banak din dito mga tangay, kaso ano, hindi ko makain. Hindi nila trip ngayon yung ano, hagis. Hindi nila trip yung kanin ngayon. Jago man tandan mo dan, maski ikaw tuladan. Ayos lamang. Ayun na sila oh. Ito yung bakbakan mo no. Yan yung kanin. Yun. Dali na naman. Aroy, nabitas pa. Huy, sayang. Sayang mga tangay, napigtas. Hindi na puruhan. Lagay ko na lang muna dyan mga katangay camera. Ay. Yung gugmain. Lagi. Ayun. Kumain.
Palanggaya mo intatago mo,
Dali. Sabi ko na, idali. Danggit na to.
hindi ka malyag na malaman ko.
Hindi na samaral.
Pero sa imong mata babasa ko,
Laki. Aroy! Sinusubad ng bansay. Yung barakuda.
gigugma kara pero sikreto.
Wow! Una. Oh, laking danggit oh. Mga tangay, danggit na. Hindi na samaral. Bali, ayan mga tangay, tapos na ako mag-fishing dito. Nag-voice over na lang ako dito banda mga katangay dahil nga naka-copyright yung video. Dahil nga yung music na binibidyo ko ng kapitbahay namin ay talagang ayaw na ni YouTube. Kaya naman nire-edit ko na lang ito mga katangay yung video. At ayan, ito na mga katangay, nag-voice over na lang ako dito banda. Bali, ayan mga katangay, yung mga nahuli ko dito lahat, pitong piraso. Bali, bininta ko ngayon mga katangay, yung kilo nga lang dito ay sixty pesos. Pero okay na yun mga katangay, nag-enjoy naman ako. Bali, ayan mga katangay, hanggang ito lang muna yung video natin. Paalam!